Morning mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa aking halaman. Ito ang aking mga halaman mga kaibigan. Yan, nandoon lang yung iba sa likod. Ayun sa likod ko, yung may sako ay manure yan mga kaibigan. Yung dumi yan ng kabayo na ilalagay ko mamaya sa aking mga halaman. So ngayon mga kaibigan, ang gagawin ko ay mag-replant ako sa aking halaman na tricolors. Ito yung tricolors. Lumalaki na kasi itong tricolors ko at yung tinataniman niya ay flower pot lang na maliit. Kaya ililipat ko siya ngayon sa aking binili na flower pot na malalaki. Mayroon akong bulaklak na sira, may butas. May butas kasi kinakain ng mga insekto. Ito namang halaman na to ay milyona. Ayun, milyona to mga kaibigan. Dapat ito ay malaki na to. Kasi magdadalawang taon na. Maliit lang siya kasi yung tinataniman ko rin ay maliit lang din na paso. Kaya hindi siya masyadong lumalaki. Yan, mamaya ay papalitan ko na rin ang kanyang paso. So, tatlo na halaman ang ire-replant ko ngayon mga kaibigan. Dahil mahilig tayo sa halaman. Ayan, kung ano-anong ginagawa ko sa aking mga halaman. Kung saan-saan ko to nilagay. Ngayon dito ko siya nilagay dahil wala pang hindi pa siya mainit ngayon dito. Mamaya kasi yung araw ay lilipat naman dyan sa kabila. Kaya ililipat ko na rin itong mga halaman ko doon sa may hindi naaarawan. Ang mga halaman ko ngayon ay hindi talaga masyadong masigla. Yan, katulad na lang dito ng aking tricolors. Meron akong tatlong tricolors dito. Ito yung mga anak na ito eh. Ito talaga ang kanyang bali, ina. Kasi ito, ayun oh, may dalawang ano dito, yung salingsing. Iwan ko, <laughs> hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Ayan, may dalawa na siyang ano dyan. Ayan. Pwede na rin itong ilipat kay malaki na eh. Kaya hindi ko muna ililipat dahil wala pa akong lilipatan na paso. Tatlo ito nga tricolors. Hindi siya masigla dahil sa mainit na panahon. Ayan oh, maliliit lang ang kanilang dahon. Baka pag uulan na ay makasisigla na naman sila ulit. So ngayon mga kaibigan, handa na ang aking manure. Pinipino-pino ko na to kasi galing ito doon sa may farm.
Maganda ito ilagay sa mga halaman mga kaibigan. Tataba talaga ang halaman natin dito. At saka meron ako dito na, ayan, ito yung bunot. Bunot sa niyog. Ayan, pinino ko na rin. Saka paghaluin na ko itong bunot at saka itong manure. Ito ang paso ko na tataniman sa aking halaman. Ayan, medyo malalaki na. Medyo malalaki na siya doon sa tinataniman ko dati. May butas sa puwitan. Kasi mahirap pag walang butas, di ba? Walang madadaanan sa tubig pag dinidiligan natin. Ito ay nagkakahalaga ng 65 pesos dito sa amin. Ngayon guys ay umpisahan ko nang maglipat sa aking halaman. Ang unahin ko ay itong aking tricolor. Ayan. Yan na. Ilagay ko lang muna dyan. Bunot muna, ilagay ko muna mga kaibigan. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog ito. Yung bunot ng niyog.
Ayan o, mga kaibigan. Pinakamay ko lang na walang kaarte-arte. Ito man yung ko ilagay din. Ito ulit.
Ilagay muna natin itong tricolors. Kasi ito mga kaibigan, no, ito yung kulay pula. Pula or pink. Then ito ay yellow. Oh. Nag-iba na kasi ang dahon niya kasi sa init ng panahon. Kaya yung kulay na hindi masyadong maganda. Ito ay green. Green na may ano. Green na may yellow. Bagong ulit natin ng bunot.
Ito naman ay hinaluan ko siya ng bunot dahil mas maganda din yung may bunot sa ganitong halaman. Yung tricolors ko ay isa lang talagang puno ito noon. Tapos hanggang dumadami na. Ayan, napuno na siya mga kaibigan. Tricolor. So ilalagay na natin dito, itatabi natin. Ayan, ito ang aking Wave of Love mga kaibigan. Ang ganda ng halaman, no? Ang ganda ng pangalan, Wave of Love. Kung sa Bisaya ay nagbalud-balud na gugma. <laughs> So tatanggalin na ito dito kay ililipat natin sa bago nating flower pot. So kailangan pala ito ay kukunin yung ibang ugat.
Hindi natin ubusin at baka mamamatay. Masisira yung halaman.
Inalis na natin ang iba na gamot kasi marami, malalaki na ang gamot. Meron siyang bulaklak. Ilipat na naman natin dito sa paso. Ayan, may butas. So, lagyan natin ulit ng bunot. Okay. Pagkatapos ng bunot ay lagyan natin dito sa aking tinadtad na manure. So, dito tayo sa ating manure ulit. Ayan, mga kaibigan. Kakamayin natin. Galing din naman ito sa damo. Kasi yung kabayo, eh, kinakain nila damo lang talaga doon sa farm. Lagyan natin ulit ng bunot ulit. Then, ilagay na natin ang ating Wave of Love. Hindi masyadong maganda ang dahon, ano. Kasi nga, yung kanyang nilalagyan ay maliit lang din na paso. Yun din ang dahilan na bakit siya ay hindi tumutubo na maganda.
Pag malalaking halaman mga kaibigan, ay kailangan kasi nila na malalaki din ang tinataniman. Malaki na paso. Para sila ay lumalaki din ng maayos. Lumalaki ang kanilang dahon. Para gumanda yung dahon nila. Kaya kailangan din talaga na malaking paso pag malaki na halaman. Kasi itong Web of Love mga kaibigan, lumalaki ito. Maganda ang dahon dito. Update natin ito mga kaibigan pag malaki na rin. Mga kaibigan. Ayan yung ating milyon na mga kaibigan, malaki na ang dahon. Pero lalaki pa talaga ito. Ayan. And meron na siyang patay. Hindi ko pa siya na-trim. Hindi ko pa nakuha. So itatabay natin ang ating Web of Love. Maglagay tayo ng manure kasi konti na lang ito. Konti na lang kasi. Ito, maraming <laughs> manure dito. Ako lang kumuha dito mga kaibigan. So isunod natin mga kaibigan sa paglipat ang ating Meliona. Meliona na giant ito mga kaibigan. Kasi sa Meliona, dalawang klase ang Meliona eh. May Meliona na maliliit ang dahon. Ayan. Gagawin ko ay babawasan ko ang kanyang ano. Bawasan ko yung kanyang gamot. Dahil marami ng gamot. Mayroon lang akong iniwan na ayun, maliit na lang. Lumalaki pa talaga itong mga dahon niya. Ito nga lalagyan ko nga paso. Dapat malaki pa dito. Kaya lang, ito lang nabibili ko. Kaya dito na lang talaga siya ilalagay ko. So ilagay natin at tayo ay maglagay na ng ating bunot. So bunot-bunot. Lagyan natin ng bunot.
Bunot ang tawag dito sa amin sa Bisaya. Bunot ng niyog. Manure. May bunot pa dito sa gilid. So ilalagay na natin si Meliona. Lagay natin si Meliona dyan. Ayan. Ayan na siya. Ay, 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 ay. So, bunot ulit, bunot, bunot ulit. Linisan natin ang bunot. Ayan. Naubos na yung aking bunot. Bunot nating ilagay lahat. So, ito na mga kaibigan. So, ito na mga kaibigan. <laughs> Puno na siya. So, tama na. Mamaya didiligan ko ito, kaibigan. So, ito na yung ating natanim mga kaibigan. Yung ating Meliona, yung ating tricolors, at saka yung ating Wave of Love. Yung tira ko na mga manure, ayun, mayroon pa sa may sako. Lalagay ko lang yan dyan sa may mga iba kong halaman dyan. Ayan, sa likod ko. Ayan, may dyan pa sa ibabaw. Mayroon pa akong halaman dyan sa ibabaw. So, kaya dito na lang mga kaibigan, dahil ako ay tapos na sa pagtanim ng aking tatlong halaman na tricolors, Wave of Love, at saka Meliona. Yan, sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe and likes and hit the bell para updated kayo sa aking video.